Hi guys! Ayan nga pala yung biyahe namin pabalik dito sa Canada at syempre isinama pa rin namin ni Miggy si Nanay pabalik din dito sa Canada. At doon nga po pala sa mga nagtatanong sa akin sa Messenger kung papaano nga daw ba mag-apply ng E T A at kung madali lang daw ba, ay napakadali lamang po, pumunta po kayo sa canada dot c a at nandoon na po lahat.
Da.
At pagdating naman sa airport dyan sa Manila ay wala namang naging problema dahil nung nag-check-in si Nanay, hinanap lang sa kanya yung kanyang return ticket at i-check nila kung kailan babalik ng Pilipinas. At pagdating naman sa immigration dyan sa Manila ay wala naman silang ibang hinanap kay Nanay.
As.
Tinanong lang siya kung kailan siya babalik ng Pilipinas.
Ayan.
Ayan, at naikwento ko lang yung experience ni Nanay as a first timer na gumamit ng A T A o kaya yung Electronic Travel Authorization. Yan po yung entry requirements for visa exempt foreign national na nagbiyabiyahe to Canada by air.
Ayan.
Guys, at from Philippines to Costco naman na tayo guys. Ang bilis talaga ng transition. Ayan, pumunta nga pala kami ng Costco ngayong araw para bilhin yung mga kulang namin sa bahay.
At
Seven days na rin tayong nakabalik dito sa Canada at syempre ito yung unang grocery natin papunta ng Costco dahil nung umalis kami papuntang Pilipinas ay wala na rin kaming mga stock dito sa bahay.
Ito na lang oh, sale oh. Ito yung isa. Sale din ang Avene. Ito, sale din itong Chris White.
At bibilihan din natin si Nanay nitong multivitamins na ginagamit niya at hiyang na hiyang siya dito, itong fifty plus na, ayan o, yung Kirkland Women fifty plus, yan. Yan yung iniinom ni Nanay na multivitamins dito sa Canada at lahat ng vitamins na dinala niya sa Pilipinas ay iniwan na nga rin niya doon. At punta naman tayo dito sa banda ng bilihan ng itlog at gatas. Ayan, kukuha lang tayo dyan ng sixty pieces na itlog. Ayan. At syempre ito guys, ang pamalakasang bathroom tissue. Ayan, kukuha nga rin tayo niyan dahil naubusan na nga rin kami. Pati na nga rin ng paper towel. Alam niyo naman guys na sobrang aksaya talaga ni Miggy sa paper towel. Ayan, at nakasale din ang kanilang mga sabon panglaba guys.
Towel.
Ayan, mabuti na nga lang talaga at napakaraming sale ngayong araw dito sa Costco. So ayan, pinag-iisipan ko kung alin ba ang kukunin kong sabon dyan guys, kung alin ba yung mura. Syempre, ayan yung kukunin natin, yung pinakamalaki. At alam niyo ba na halos wala akong binayaran sa lahat ng pinamili namin dito sa Costco ngayong araw.
At ginamit
Gamit ko kasi yung gift certificate na pinadala sa akin ng Costco last month. So ayan guys, o diba, napakalaking tipid na dahil pang isang buwan na yung mga binili natin dito sa Costco.
at
Bago kami umuwi ng bahay ay dumaan muna kami dito sa may Panda Express dahil nagpapabili si Miggy ng pagkain dito.
Uh, half and half?
Ito sa akin.
Where's mine?
Ito kay Bocci. Kunti lang yan. Ito kay Miggy. Open it. Miggy's favorite.
Ayan, tara at kain na tayo guys. At namiss ko rin kumain ng mga Chinese food. At syempre, hindi ko pa rin ipagpapalit yung mga pagkain dyan sa Pilipinas. Alam niyo ba guys na talaga nga namang sobrang daming mga bangus. Iba't ibang klase ng luto ng bangus, iba't ibang klase ng luto ng ulam, dinengdeng, pinangat, inabraw, at kung ano-ano pa yung mga pinagkakakain ko sa Pilipinas guys.
Mm. Masarap ang atsara sa atin. Sa Pinas. Magaling talaga silang gumawa. Mm. Mm.
Matamis eh.
O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Huwag niyo kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page at abangan ninyo yung ating pa-GCash for this month. So hanggang dito na lang guys. Have a nice day. Bye!